Ay, napatay pangutanon diri. Hi, ma'am. Na bayot ba ka, ma'am?
Usahay.
<laughs> Namo gud mi ay sorry sir ha, sorry.
Depende sa bulan.
Namo gud mi question about sa mga bayot. Ah, about atong unsay pilion daw nimo, ma'am, one fifty na lalaki o one five na lalaki?
Actually, ang pricing depende na siya sa naong. Kung maingon tag one five, naa na siya sa mga lamig skin, hamis, humot, walay mga balas ang mga bugan.
Mm. Mm. Mm.
Nya, ang one fifty, depende ra po na siya, mahal-mahal lagi na one fifty kung ang mga pamanit uga kaayo, nya agnas kaayo, nya murag kanang kargador nga wa kaligo, nga na dapat butan lang na sila.
Butan.
O butan dapat.
Pero one fifty jud po tagaan jud po one fifty.
Oo, deserving. Depende gihapon kung butan siya nga ana. Ang uban ba yung mga kasagaran ba dili dili tanan ha ang kasagaran ba yung mga pangit ron kay mo mga hinaway.
Mm.
Mo discriminate sa mga bayot.
Mm, no. Correct.
Mm, pwede ah, ah dili lang.
Mm. Ayun lang na.
So uh, for me kung mo mo price sila og one five niya bayot ay kanang mga lalaki nga pangit kaayo siguro magsumbagay na lang siguro may bayaran ako siya one five sumbagay mi.
So, ana na lang no.
Mm-mm. Ikaw asa ka?
Si ah?
Ikaw tagpila ka?
Ah, to, tumboy ko, ma'am. Ah, ah.
Ah, tumboy day ka.
Salamat, ma'am.
Thank you. Ako man ang cellphone.
Ay, mo din eh. So, ang question nato, ma'am, is kuan. Ah, asa ka sa lalaki na one fifty or sa one five na lalaki?
one fifty og one five. Ah, okay. So, gets na nako. Kung one five, gwapo, nya malinis, humot, nay sex appeal, nya performance pod.
Mm. Mm.
Nya kung one fifty kay ano lang kanang kung di kay tsuraan nya way panglugod ana.
So, katong same atong ni trending na lalaki, ma'am, na ang mga bayot daw dapat one five ang ihatag. Uyon ka ato?
Ay dili. Kung iya to manggaling now, di na lang ko maglaki uy.
Hmm?
Magpalalaki na lang ko, mobalik na lang og lalaki.
Hindi mo naman kay mga bungot, ma'am.
Mo gani naka, naka-realize na kay kuno nga maglalaki na lang jud ko, pero kung kapuyan eh igang kaayo.
Ha? <laughs> Laki di ka, ma'am?
Igang laki man ko.
Ah, sige. <laughs>
Nag-interview man ko nimo, so tubagon na lang ta ka.
Ah, binog ka ng bayot ka, ma'am.
Di uy buwang tubagon ba kang.
Ah, dili ka bayot?
Nato interviewon nga ano, ma'am? Ma'am. Sir.
Ay.
Ay, ma'am, di ay.
Ah.
Um, so nakoy pangutana ba?
Ah, dito lang walay kuan pananghid kung ma- gusto mo ko pa-interview. Ah, gusto ko pa-interview.
<laughs> Papilion ka sa one ay tagpila man jud ang presyo sa lalaki?
Mm.
one fifty or one five?
Kuan depende jud na sa ano sa atong sitag ana kanang posisyon.
Mm.
Ah, kung one fifty pwede raman kung pangit or hitsuraan kung ako ang mag ano modoko.
Mm. Mm.
Pero kung one five Sila na muduko ana, sila na mo tuwad mo na <laughs> ana.
Balin. <laughs> Pero kung moingon sila nga, uy, dili pwede, dapat ikaw jud ya one five ang bayad.
Ana ana. Oo. one five depende po guro sa itsura. Kung itsuraan jud kay murag mga artista o nag-eskwela mga private school, okay kay na. Pero kung imong mga nawong kanang murag di ba naman jud mga baho-bahoon, di ba? one fifty ra na sila sa di, murag dako-dako ra na one fifty, no.
Mm.
Ah, pero depende ra jud na sa position kung kinsay mo doko.
Mm. So, murag fami, murag ikaw mo tiri interview na ko ganyan, ma'am?
Oh, ako jud to.
Ah, ano di, murag ako man ni.
Ay mo din eh.
Ani ani.
Ako po ning cellphone imong gikuha ganina.
Ah, gani.
<laughs> Same ra, same ra ko tag content.
Dili. Ah, <laughs> sige, sige, sige kay ako mama nang nagway pagkanding.
<laughs> Same lang kay tag upload. Ah, sige, sige. Ang imong video niya i-collab na to. Ah, sige.
Mm, sige, sige.
Mao ra to tanan.